Nagpapansin ka ba? Magandang araw mga kapatid. Ako po si Ruel. Samahan niyo po ako sa ating pagnilay-nilay ng mabuting balita dito sa Landas ng Pag-asa. Consciously and unconsciously, mga kapatid, nagpapapansin po tayo sa mga pamamaraan na minsan ay out of the unusual. For example, yung pananamit natin, yung mga color combination o mga tipong tayo ay nasa forties or fifties na pero ang pananamit natin ay mga parang teenager tayo, pananalita, uh, gumagamit tayo ng mga linggo na linggo ng mga kabataan, or siguro sa ating pagkain, uh, out of the blue, pumunta ka ng gym, uh, for no reason at all. Itong mga bagay na ito ay nakakakuha ng attention. Bakit? Dahil kasi minsan consciously or unconsciously, gusto natin makakuha ng attention. Gusto natin na mga mata ng mga tao ay nakatuon sa atin dahil meron kasing sumisigaw sa loob natin na gusto natin na makita nila tayo. Ganon din sa ating mabuting balita ngayong araw na ito. Katulad ni Zacchaeus, may mga iba't ibang mga karakter din sa Biblia na nagpapansin. Tulad ni Bartimaeus na sumisigaw ng malakas, tinatawag si Jesus, ang anak ni David, dahil gusto niyang magpagaling. Ang babae na may hemorrhage, hinawakan ang dulo ng, ng damit ni Jesus at siya gumaling, napansin siya ni Jesus. At si Zacchaeus, dahil kasi maliit ang kanyang stature, dahil gusto niya makita si Jesus, umakyat sa puno. Eventually, kung mayroong tao sa puno, mapapansin mapapansin, mas lalo kapag dumadaan siya sa harapan ng puno. At yun nangyari kay Jesus. Nakita niya si Zacchaeus, pinababa niya at sinabi niya na gusto niyang kumain sa bahay niya. At this made Zacchaeus very excited. Malamang si Zacchaeus, deep inside him, he was intrigued who Jesus was. Kung sino ba si Jesus, at malamang narinig na din niya ang mga pinagagawang himala ni Jesus sa iba't ibang mga bayan. Kaya gusto niya makita kung sino si Jesus. Pero malamang sa malamang, may sumisigaw sa loob. Merong nagpapansin sa loob ni Zacchaeus, kaya siya gusto umakyat dahil gusto niyang mapansin siya ni Jesus. Dahil malamang siguro alam naman niya na siya ay makasalanan dahil siya ay isang tax collector. Deep within us, mga kapatid, tulad ng Zacchaeus, tayo ay nagpapansin. Gusto natin na marinig, mapansin tayo ni Jesus sa ating mga ginagawa. Kaya minsan gumagawa tayo ng mga bagay na not just out of the unusual, pero mga bagay na alam naman natin hindi kaaya-aya at hindi nararapat. Huwag mag-alala, kapatid, dahil napapansin tayo ni Jesus, dahil alam niya kung ano nangyari sa atin, dahil kilala niya tayo. At gusto niya talaga na maging kaibigan tayo. Kaya huwag mag-alala.
Alam niya at pansin ng pansin niya tayo. Ang ating pagkilos at ano bang dapat natin gawin, sabihin lang sa Kanya honestly kung ano ba talaga ang nasa puso natin. Ano ba ang sigaw ng puso natin? Ano ang hiling natin sa Kanya? Yun ang ating sagutin sa Kanya. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. God bless everyone.